Chelsea! Chelsea. Uh, narinig ko yung nangyari. Okay ka lang?
Yeah, I'm, I'm fine.
Padating na yung mga polis, sabi ng manager. Panigurado meron silang mga katanungan sa ating lahat.
Oh. Kaya niyo na yan. Come, let's go.
Pero I'm sure gusto tayong makausap ng police.
Andiyan naman sila Kidlat eh. Tsaka marami mga witness. Chelsea, they're all gonna say the same thing. You can't stay here.
Yeah, but I want to stay. Matos party ko to. I want to make sure ma-report sa police lahat ng details. Pero ikaw, if you have to go, it's fine. Really.
Bye!
Yes, yes, Dad, I know. Ako nang bahala. I've always taken care of my side of the business. Just you take care of yours. Okay?
Your dad's not happy.
Well, galit na galit dahil sa pag-atake mo sa clubhouse eh.
Solid yung tip na natanggap namin na nandun yung kahon ng drugs. Natural na kikilos ako.
I know. Malaking pera ang laman ng mga kahon na yan. Ang problema kay Dad, hindi niya alam kung ano nangyayari sa atin. Masyado siyang pasarap sa posisyon niya.
Then palitan mo. Ano pa hinihintay mo? Kayang-kaya mo na yun. Sinabi ko na yun sa'yo.
Think so?
I know so. At tutulungan pa kita. Partners nga, di ba?
Sir, mabilis yung pangyayari eh. O, isang minuto, nag-good time lang kami. Tapos may biglang pumasok ng mga lalaki, hindi namin kilala. Tsaka, nakamaskara, tapos ang, ang lalaki ng mga baril, oh. Di ba?
Kailangan lang namin ng uh, guest list ng lahat para makuha na namin yung statement nila.
Andyan pa naman silang lahat. Except for Matos. At yung mga guests of honor, the Acero Boys.
Sila ang guest of honor ng party.
It was my way of thanking them for saving me. I have to stress noon. Tonight kasi, wala silang ginawa. Nagtago lang sila. Lalo na si Jules. Buti lang nandito kayo. They're the ones that helped save everyone.
Ano daw pakay ng mga sumugod?
May hinahanap daw hong kahon eh. Hindi lang sinabi kung anong klase tsaka kung anong laman.
Sige, kapag may mga tanong pa kami, kukontakin na lang namin kayo.
Salamat po.
Salamat po, sir.
Salamat po, sir.
Ito.
Men.
Si Mutya.
Nauna na.
Oh?
Oh.
Grabe po talaga yung nangyari kanina.
Kawawa ka naman, Mutya. Buti na lang dumating yung mga boys. Nailigtas kayo.
Eh, inuna naman po yung mga tisay.
Um, ano, Chelsea, hatid na lang kita. Maghatid ko na lang si Chelsea.
Ako rin. May hatid rin ako.
Sino?
Basta alam niyo na. Special. Hatid ako syempre. Ako ba? Skate mo.
Chelsea, una na ako ha. Sige, ingat ha.
Ingat ka. Ano ba yan? Ihatid ko sana yung skateboard, nakamotor pala. Cool niya.
Cool na sa'yo yun. Halika na, muna tayo. Oy, Kidlat, Chelsea, ingat kayo. Halika na. Dami sinasabi.
Eh, teka muna, anong sabi ng mga pulis? May idea na ba sila kung sino itong mga armadong lalaking ito? Baka delikado na ang buhay niyo doon.
Eh, hindi naman po, Mang Paul. Na-tiyempohan lang din po yung random na nakawan.
Puro trouble naman tong gabing ito. Pati si Yani napaaway.
Oo nga po pala, Tito. Ano po bang nangyari sa inyo?
May niligtas kasi akong babae eh. Binabastos ng mga lasing.
Bira ka naman, Yani. Bulag ka na nga, pumapasok ka pa sa gulo. Okay ka ba? Baka sama masakit, may masakit sa'yo? Okay lang nararamdaman mo? Katawan mo?
Okay, okay lang, Paul. Okay lang ako. Ah, tsaka huwag kang mag-alala. Lagi naman ako nag-iingat eh. Ang inaalala ko, yung mga bata. Noong isang araw, muntik na magkaroon ng shootout sa pier. Ngayon naman, may mga armadong lalaki sa party. Pataas ang pataas ang krimen, simula naging anti-crime czar to si Rendon.
Um, okay ka lang?
Ikaw, okay ka lang?
Uh, Kidlat. Thank you ah, sa pagligtas sa akin.
Wala yun.
Nagiging habit mo na yan ah, ng pag-save sa akin.
Eh, syempre, habit mo na rin na mapatrouble eh.
Um, anyway, as a thank you, I, I wanted to give you this.
Kidlat. Gawa mo to?
Simple lang yan. <laughs> Huwag ka mag-expect masyado.
Ang ganda!
You like it?
Ganda, ganda. Pangalan ko to eh.
<laughs> um, I'll, I'll put it on. Here. Ayun.
Ako'y nagulat, hindi ko inaasahang damdamin magmamahal muli. Pangako sa sarili, di na iibig pang
Ang ginagawa mo?
Na now, more than ever,
Chelsea, ligtas ka na.
sure ako ikaw yung nag-save sa akin from the kidnappers and Doctor K.